Magandang tanghali, mga boss. Meron akong tips, mga boss, tungkol sa mga nag-alaga ng mga inahing baboy. Kadalasan kasing problema sa mga nag-alaga ng inahin ay yung maglugon ng kanilang inahing baboy, mga boss. Meron akong tips or payo doon sa mga nag-alaga ng mga inahin, mga boss. Dito sa amin sa farm na tinatrabahuan ko ngayon, mga boss, ang style namin paano maiwasan namin yang maglugon. Pag magwalay kami ng biik, mga boss, 30 days talaga yung pagwalay namin. Hindi na kami umabot ng 45 days. Yan kasi kadalasan mangyari, 45 days yung pagwalay ng biik, kaya maglugon sila. Yung mga nutrients sa katawan ng ating inahin, naubos ng mga biik, kaya naging weak yung katawan nila dahil yung mga nutrients ay naubos ng biik. Kaya naglugon sila, lalo na pagkawalay 45 days, tapos magbigay pa tayo ng dewormer. Yan ang dahilan bakit naglugon yung inahin natin. Ang tagal bumalik ng paglalandi niyan pag naglugon. 2 months to hanggang 3 months babalik na maglandi sila. Kaya ang maipayo ko sa mga nag-alaga ng inahin, 30 days yung pagwalay natin ng biik. Tapos ang pagkawalay natin, ang ating ibigay na pagkain sa kanila ay yung grower. Yan ang gamit namin dito sa farm, mga boss. Magbigay kami ng 3/4 na grower na pagkain. Bawat kain na 3/4. Hanggang lang yan maglalandi siya. Mostly kasi pag mawalay yung inahin, maglalandi yan 3 to 4 days or 5 days, pinakamatagal ay 9 days maglalandi na sila. So yan lang ang ipapakain namin, grower. Dahil yung grower kasi full of nutrients yan. Madaling bumalik yung katawan at dali silang maglalandi. So yan lang ang aming ginagamit, mga boss. Grower yung ipapakain namin hanggang maglalandi siya. Tapos pag naglalandi na siya, maano na, maiay na or mabulugan natin yung inahin, ang ipapakain namin naman ay lactating. Hanggang 21 days lang po ang lactating. Yan ang aming gamit dito, mga boss, sa farm.